Hindi yan. Yeah, so uh, <laughs> take two. Take two. Take two. Ak. Three, two, one. Ay, ay, tao pa rin. Ang puto, walang puto. Makinig kayo, makinig kayo. Sugar! Hello? Bakit siya wala si ano si sugar. Tingnan natin 'yung park. Asa nga ba? Ah, uh, dito po sa bahay ko. Bakit po? Nandito na ako sa gate nila nang nag-aayos eh. Nakapasok tawag. Hindi ko alam. Ang ko. At binatukan. <laughs> Pero nakailag. Mali bella.

Papawisan na mo. Oh, no. oh, ngayon, <laughs> <pang -apos>. oh, oh, talaga pag nakakitaan ng guwapo. May pogi rin dito magpatay na eh. Yung isa, okay lang. Matigas yung mukha eh. Ano po favorite color mo? Yellow. Kala <laughs> <or> rainbow. Ano ba gusto mo doon

hindi <laughs> kita bulahantan. Pagkita, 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 Gusto mo pa pagkita, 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 na pagkita, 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 Hindi pagkita, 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 try sa mines. Paniy may dating ako. Ako <laughs> uh -oh. rin <Ay, laughs> <Ay>, may, <dating. laughs> may dating eh. Think more remarks. Grabe, kidding talaga. Seryoso na talaga. Ano ba 'pag pag-shirt is ito yung ano namin, Tiki. paraan kasi kung gusto natin mag-serve. Kung merong isang uh, um, isang taang reason para hindi tayo umaten, meron naman isang paraan para maka-aten tayo. Ano <laughs> reason <clears> ko? Dalaman libo. Kung maka-aten <throat> wala namin magagawa. Diba? Ah, sige, pancake. Ano? Pancake as... Pag di umaten, mo. <speaks> Madaras mo. <laughs> Tali mo, parang aso. <laughs> sinsi, pero, eh, pwede continue, next am... week na lang. Ayun. Ayun. Ayun.